It's a lovely day, so don't let it get away. Put a smile back on your face.
Ito yung Hong Kong Central. And sobrang dami. Pila. Muna mag-C R muna kami, tawid kami dyan. Dali, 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 dali. Na. Hmm, init. Okay lang yung shoes mo, ma. Na bago. Yung sa C R dito, pwede mag-C R. Magmamask tayo. Tara. So, ito tayo. Ah, ano to? <laughs> Workout. Ah. Ay. Ayun.
Hello guys, punta kami sa isang simbahan sa taas. Saint Joseph lang ba ito? Ito, si Saint John. Ni-repair siya.
We pray dun sa Saint John Cathedral. Sobrang banal. Naramdaman mo, sobrang banal.
Ito daw, simbahan ng mga ano to, ng mga Chinese.
Ang feel ako pag
Filipino, Chinese. Tsaka ito, sa taas, simbahan naman ng pure Filipino.
siyempre, pinag-pray ko si Ate J. Si... Anong oras na daw? Ito talagang Sunday ay pilgrimage. Meron talaga dapat kaming gagawin na something else. Pero sabi namin, sige, mag-pilgrimage lang tayo.
Takbo, takbo, takbo!
呼吁在場市民耐心等候。
Takbo. <laughs> Pulis. Yan o, picture. Ang dami tao.
多謝合作。警方正 在 實施人流 管制措施，呼籲在場市民耐心等候，
Diyan lang tayo magpipick. Pero tram yan. Ayoko yan, bus lang.
Akyat tayo.
並聽從現場警務人 員指示。
Diyan kayo nagpa-picture sa itim na yan.
多謝合作。
Trap.
The police are implementing crowd control measures at the scene.
Hindi yan ganyan dati. Parang bilog lang.
Bago yan.
Members of the public should wait patiently and follow the police instruction.
Di ba inayos dati?
Thank you for your cooperation. 警方正在實 施人流管制措施，呼籲在場市民耐心等候，並聽從現場警務人員指示。
Okay, please.
多謝合作。警方正在實施人流管制措施，呼籲在場市 民 耐心等候，並聽從現場警務人員。
Dami pila.
Yun yung simbahan?
Daming pulis sa kwan kasi para walang disgrasya. Yan, o, picture.
Ayoko yan. Mahal yan. Magbabus kami papunta.
Magkano ngayon dati?
fifty, ano ba yun?
Sa motor ko, binibigay ko niya.
Ah, uh, five hundred? one thousand.
Boya.
five hundred peso. Oo, one thousand yun. More pa nga ata eh.
Iba yon ang bus yun ang sakyan nila, di ba? Oh.
ten dollars, Hong Kong dollars. Pag-bus. Punta kami sa simbahan doon. Kaya pa? Yan yung Consul General of U S A. Ah, okay. U S Embassy.
Pa.
Ah, ah.
Sa U S.
So, yan yung U S Embassy. Yes. <laughs> Yung lakad na kaya pa ba? Kaya pa ba ng self? Ayan na.
Okay lang dito lang. Ako
Tumutunog yung kanilang ano. Stoplight. So, paakyat talaga siya. This is Hong Kong Island, everybody.
Eh, eh, sarap yan.
My mother.
Okay na ta.
Oh, sige na. Sign na. Sign na.
May mga pottery, so feeling ko binibenta ba yun? Wala. Hindi yan. I enjoy this kind of tour pag ganito. May hiking ng konti.
Perfect lang dyan las pinak.
Akyat tayo sa... <laughs> Video-video ka kanina pa. <laughs> So, ganito ang aming mga... Ang tawag dito, ma? Sacrifice? Penitensya? Ito ang ating penitensya. Sana tuparin ni God yung mga wish natin. Ayun yung simbahan sa Central. Nagsisimba ka talaga dito? Saint Joseph. Saint Joseph, allow us to enter. I beg you. So, nag-pilgrimage kami from <laughs> Saint John to Saint Joseph. Real quick. four thirty.
Six? Four. Ngayon wala na. Na malapit na matapos.
Punta sa Kalawat na lang tayo.
Hindi na makapasok.
Ganun ba yun?
Hindi na makapasok, no?
Ah, ganun ba dito?
Sarado na yan.
Sa Pilipinas kasi, anyway.
Going na yun.
Pasok ka na.
Malapit na maalam sila. Pero pagkababa nila, pwede kayo.